A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! For today mga mi, gabi na nga nito at ito, napaliguan ko na nga rin si C J. Ewan ko ba sa batang to, tuwang-tuwa talaga kapag Encantadia na nga yung palabas.
A
At hindi hindi nga natin makakalimutan ang magpahid ng off lotion sa batang makulit. Night routine niya na talagang maligo tuwing gabi mga mi at hindi talaga pwedeng hindi ito maliligo.
N Simula
Mula one year old naman si C J, talaga namang nasanay na tong maligo tuwing gabi. After ko na maasikasuhin yan si C J, ayan, nanunood na nga ang batang makulit habang hinihintay nga namin si Dading umuwi dahil dala-dala niya nga yung lulutuin kong ulam.
B
Habang naghihintay nga kami ng oras mga mi, eto, sinimulan ko na nga munang maghugas ng pinggan. Wala namang bago, ganito pa rin.
Gan
Araw-araw pa rin talaga tayong may mga gawain at hindi talaga yun matatapos. Ganun. Pinunasan ko na nga rin itong lutuan ko mga mi at ito, hinugasan ko na nga rin yung kaldero. After naman niya, nagutom nga ang batang makulit at sabi nga niya ay gutom-gutom na daw siya.
Ro
Kaya ayan, binigyan ko nga ng burger.
Hindi
Hindi na nga niya maantay yung ulam mga mi. Magluluto pa lang kasi talaga ako ng mga oras na yan. Kaya binigyan ko na nga muna siya ng tinapay para naman hindi mangulit. Dumating na nga rin si Daddy, kaya ito, sinimulan ko na nga rin hugasan itong baboy na binili niya. Meron nga nagtanong sa comment section mga mi kung magkano nga daw yung budget namin one week. Hindi ko na nga din mahanap yung comment mga mi, na tabunan na. Hindi ko na nga din alam kung magkano yung binabudget namin per week mga mi. Basta nagtitipid kami, ganun, tipid na tipid. For example mga mi, itong ulam namin ngayon ay adobong baboy.
A
Aabutin na to sa amin hanggang bukas ng gabi mga mi, ganun. Kapag naman tingin namin na hindi kasya, nagdadagdag na lang ako gaya ng itlog or dilata, ganun.
Kasama
Tama na din dyan mga mi yung babaunin ni Daddy ng tanghali. Sa taas ba naman ang bilihin ngayon, hindi na nga natin alam kung paano nga mag-budget.
T
Charing. Kidding aside mga mi, sa totoo lang, mahirap naman talagang mag-budget lalo na nga kung wala kang ibabudget. Charis. Basta laban lang, push lang, go lang, ganun. And by the way, going back sa video mga mi, eto nga't nakapagtimpla nga ako ng juice kahit nga malamig yung panahon. Nagsimula na nga rin akong magluto dyan mga mi. Ayan nga, minekos-mekos ko nga lang yan. Aantayin ko nga lang lumabas yung sarili niyang mantika, ganun. Habang naglalaro nga yung mag-ama ko doon, ito, binalikan ko nga itong niluluto ko. Nilagyan ko na nga yan ng pampalasa mga mi.
Nagugutom
Gutom na naman nga ako dahil napanood ko na naman itong video. Diyos ko, dahil ubos na yan. <laughs> Charing. Suyo ko nga kay Daddy na balatan nga ng orange etong si C J dahil gusto nga daw niya ng orange.
Nilagay ko na nga rin itong mga binalatan kong itlog mga mi. Five pieces nga lang yan at ito luto na. Tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. Kakagutom talaga ngayon lalo na maulan. Diyos ko day. Dami-dami talagang cravings for today. At yun lang muna for today mga mawe.